So magandang magandang hapon mga kanitive. So for this video mga kanitive, no, is nandito na tayo ngayon sa ating native chicken. So magandang araw ulit mga kanitive, no. So ngayon is di tayo masyadong nakapag-upload mga kanitive dahil nga masyadong busy talaga mga kanitive. So ngayon mga kanitive is nandito tayo ngayon yung mga alaga din mga kanitive, oh. Yan, titignan ko sila yan. Naghihintay na sa atin dahil magbibigay na tayo ng pagkain mga kanitive, no. Then yung ating cobra is nakawala yung isa nating manok mga kanitive. So yung bala ko mga kanitive is talian na lang yung cobra natin para at least hindi mawala. So stop na natin yung pag-breed natin mga kanitive. Pero pag-iisipan ko yan mga kanitive, no. <laughs> Kaya nga gusto kong i-breed mga kanitive para makakuha tayo ng malaking mga native chicken. So ngayon mga kanitive is magbibigay muna tayo ng pagkain sa ating mga alaga. So samahan niyo ako mga kanitive. Ilalagay muna natin itong ating ano mga kanitive, yung ating stick, yung ating cellphone holder mga kanitive. So dito natin ilagay mga kanitive. Yan. Para mas lalo yung makita mga kanitive, no? Para at least makita nyo mga kanitive, no, kung gaano kaganda mga kanitive mag-alaga ng native chicken. So sa mga nagbabalak, so manood kayo sa aking mga tips mga kanitive.
So yun mga kanitive, no? So nabigyan na natin yung ating mga alagang native chicken, yung ating mga naka-pairing. So sa ngayon mga kanitive, so next step naman tayo mga kanitive, no? So ito yung ating daily routine mga kanitive sa ating manukan. So ngayon mga kanitive is punta naman tayo sa ating mga sisiw mga kanitive. So samahan niyo ako mga kanitive. Mga kanitive is tiningnan ko mga kanitive, no, dahil parang may bagong na tumitwit-tweet. So yun mga kanitive, no, is yun nga, may bagong sisiw tayo mga kanitive, yun, no? Yung nandoon mga kanitive, ayan. Yan mga kanitive yun. So sa ngayon mga kanitive is maglagay man tayo ng pagkain. So then papakita ko sa inyo mga kanitive yung ating bagong sisiw. So tara mga kanitive, samahan niyo ako. Then ilalagay na naman tayo natin ulit ito. Yung ating yan mga kanitive, no? So para makita nyo. So ito mga kanitive, no, 3/4 nito mga kanitive na cup yung aking pinapakain sa 10 sisiw lamang mga kanitive. So ito yung aking sukatan. Pag 10 mga kanitive is 3/4 nito mga kanitive, no. So yan mga kanitive. Yan mga kanitive, no? Kung makikita nyo yung mga sisiw natin dyan. Then paglampas natin sa 10 mga kanitive is parang 15 up to 20 up. So isa't kalahati nito mga kanitive. So ito mga kanitive is ito naman tayo mga kanitive, no, sa ating next mga kanitive. Yan. Hindi nyo makita mga kanitive yung mga sisiw natin. Ayan mga kanitive, oh. Yan mga kanitive yan. So yun mga kanitive, no. So dadagdagan ko muna mga kanitive, then punta tayo sa next natin na lalagyan ng pagkain. So papakita ko sa inyo mga kanitive yung ating mga alagang sisiw.
So yun mga kanitive, no? So yan mga kanitive, yung ating mga alagang sisiw is napakalaki na nila mga kanitive, napakagandang tignan, then napakaganda ng kanilang mga balahibo. So walang sakit yan mga kanitive, kaya inalagaan natin na mabuti, tinuring natin na parang pamilya natin. So yun mga kanitive, next natin na pupuntahan is yung ating naka ano mga kanitive, nasa lupa na, yung mga sisiw natin nasa lupa. So takloban natin mga kanitive para safe every gabi mga kanitive. So ngayon is kukuha tayo ng pagkain ng ating ano mga kanitive. So ano mga kanitive, no, wala na tayong pagkain mga kanitive. So ito yung pinakamahirap na part mga kanitive, yung maubusan tayo ng pagkain. So napakagasto talaga mga kanitive ng ano, pag-alaga ng native chicken. So pero maaliw ka mga kanitive, no, na tingnan yung mga alaga mo na dumadami na din. So sa ngayon kasi mga kanitive is wala tayong benta dahil nga yung nagasto natin na almost ano mga kanitive, almost 4,000 na feeds is ito yung kanyang naparami mga kanitive. Ito lahat. Then actually umabot na tayo ng 2,000 mga ay 6,000 mga kanitive, no. Yan mga kanitive, oh. Yan yung nasa lupa natin, kanyang karami. Actually mga kanitive is umabot na tayo ng ano 6,000 mga kanitive, no, dahil nagkita tayo no, nakakita tayo ng 2,000, then binili natin ng feeds. So yun is yung 4,000 natin mga kanitive is hindi pa natin nabawi. So okay lang yun mga kanitive, no, dahil tayo dito is di tayo na ano, hindi tayo na ano umaasa na magkaroon talaga tayo ng kita dahil nga native chicken lang ito mga kanitive, no, dahil hindi ito masyadong mataas yung presyo. So ano talaga pag-iisipan mga kanitive, no, kung ano yung maganda para sa ating negosyo. So yun mga kanitive. So before we end this video mga kanitive, so mag-shoutout tayo ng ating mga kaibigan. So tara mga kanitive. So yun mga kanitive, no, so matatapos na itong video na ito. So pero hindi natin makalimutan yung ating mga kaibigan. So first mga kanitive, shoutout dyan kay GR Magsayo, then kay Sir Donna. Shoutout sa inyo mga kanitive. Din sa ating kaibigan na kay Katricia Kachidax Farming, yun, shoutout sa inyo mga kanitive. Then kay Manok ng Tambayan, kay PNC Promo Native Chicken. So shoutout mga kanitive, no. So maraming salamat sa mga sumuporta. So sa mga hindi pa po dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po kayong updated sa ating Gregorio Native Chicken Backyard. So yun lang po mga kanitive, happy farming. So supportahan niyo ako mga kanitive sa ating daily vlogs. Yun lang po mga kanitive.